Ito yung dadaanan ko. Ara. Tulay. Oops. Sorry. Pero ito yung sitwasyon dito. Itong daanan nila, mga magsasaka. Maparaan ang mga magsasaka para mabuhay ng marangal. Babalikan ko ulit ang tingin ko sa kanila. Ito yun. Ito yung dinesperate ni Cynthia. Oh. Ah? Ay, si Kuya Ray, hindi kasya daw.
Hindi tayo kasi sa
Di doon tayo maglalakad tayo, malalim. Malayo. Wala naman daan doon sa kabila. Oops, <laughs> ano bangga ulo ko? <laughs> Baka ako mahulog. <laughs> Aray ko. Hindi kasya. Ito yung pinasimentohan ni Cynthia para hindi makadaan yung mga tao. Ito. Ah. Teka muna. Ba mahulog. Yep.